Sa muli ay magandang hapon po mga minamahal na mga kapatid at mga kaibigan. Saan man kayong dako na narating po ng aming mga tinig. Sa hapong ito tayo po ay sama-samang muling mag-aral ng kanyang mga banal na salita. Ang pagrerepaso po natin sa atin pong leksyon ay napakahalaga sapagkat ito ang magbibigay sa atin ng inspirasyon, tibay ng atin pong paglilingkod sa atin pong mahal na Diyos kahit tayo ay humaharap sa iba't ibang klaseng karanasan at nangyayari sa atin pong sanglibutan. Mabuhay at matalas at mabisa ang salita ng ating Panginoon sapagkat sa bawat tayo po ay nag-aaral ng kanya pong mga salita, ito po ay naging kapakinabangan ng lahat ng mga nanonood at nakikinig sa atin. Lalo tigit dito po sa ating iglesia sa Baljo. Atin pong pasalamatan muli ang ating buhay na Diyos sapagkat hindi po tayo nagkukulang sa lahat ng ating mga pangangailangan. Ito man ay material at espiritual. Sapagkat tayo pong lahat, mga kapatid, ay punong-puno ng pag-aaral at pagpapala ng Diyos, hindi lamang sa ating tinatangkilik araw-araw, hindi lamang sa ating buhay at kalakasan na kanyang ipinagkaloob, tayo po, mga kapatid, ay nariyan sa kanya pong piling. Kung kayo po ay nanonood ng mga balita, ang dami pong nangyayari sa sanlibutan. Kanina lamang ay mayroon pong aksidente na nangyari sa Nueva Ecija. Ayan, napakarami pong naghirap. At ganun din naman, sa iba't ibang dako ng daigdig, sila po ay dumanas ng ibayong klaseng karanasan. Mapalad ang mga anak ng Diyos sapagkat tayong lahat ay safety sa atin pong tahanan sa pamamagitan ng kanyang gabay, sa pamamagitan ng kanyang patnubay, ay narito tayong lahat, mga kapatid, hindi po nagkukulang ang atin pong mga buhay. Ang pangbuong isang linggong talakayan ay atin muling babaybayin. Ang atin pong talatang sauluhin ay masusumpungan muli sa aklat ng Efeso, pangkat-anim, ang talata po ay sampo hanggang labing isa. Atin pong sama-samang basahin.
Sa katapos-tapos ay magpakalakas kayo sa Panginoon at sa kapangyarihan ng kanyang kalakasan. Ayan. Sa talatang labing isa, mangagbihis kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y magsitibay laban sa mga lalang ng Diablo. Yun po yung ating talatang sauluhin. Ang pambuong isang linggong talakayan, mga kapatid, ay mayroon pong pamagat na ang panawagan na manindigan. Kanino tayo manindigan? Siyempre kay Kristo. Ayan po yung ating tinatalakay. So, narito po yung araw ng Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, mga kapatid. Kahapon ay tayo ay nagsamba. So, dadako tayo sa araw po ng Huwebes. Ayan. Sa araw ng Huwebes, ito po ay pinakalundo ng atin pong pambuong isang linggong aralin na atin pong tinatalakay. Na ito ay mayroong bahagi kung paano tayo manindigan sa labanang ito na pang-espiritual. At alam po natin na ang labanang ito ay physical at espiritual ay involved sa atin pong tinatalakay. So sa araw po ng Huwebes, mayroon pong pamagat na pakikipagbuno laban sa masamang kapangyarihan. So power versus power. Doon po sa pagkasalaysay sa aklat ng Ezekiel at sa aklat po ng Isaias, isinasalaysay ng atin pong manunulat, mga kapatid, maging ang banal na kasulatan at kasaysayan kung paano bumagsak sa kamay at pagkatalo ang kaaway ng Diyos na si Satanas, Diablo o Lucifer sa langit. Ipinakita sa atin kung paano nagtagumpay ang Diyos. Tumayo si Miguel na siya ay champion sa lahat ng labanan. Lingid po sa kasaysayan at ayon po sa pagtatala ng banal na kasulatan, talo talaga <laughs> sila ni Satanas sa langit. Kasi ang isang anghel, laban niyan sa tatlong anghel ng Diyos. Walang panama.
So, ibig sabihin, kung sa lakas, kapangyarihan, pisikal man at espiritual, walang panama ang kaaway ng Diyos maging ang kanyang mga anghel sa langit kasi tatalo sila at binagsak sila rito sa lupa. Yun po yung pagkasalaysay ng atin pong banal na kasulatan. Maging sa komentaryo ni Missus White, ganun din ang pagkasalaysay kung bakit talunan ang kaaway ng Diyos sa langit kasi wala na silang puwang doon. At sila ibinagsak dito sa lupa, kaya gustong maghiganti naman dito sa atin, sa mga anak ng Diyos, sa mga pinili o remnant church o mga pinili ng Diyos, mga alagad ng Diyos, anak ng Diyos, dito maghihiganti ang kaaway ng Diyos. Kaya si San Pablo hindi po siya nagkukulang sa pangangaral, sa pagtuturo, sa paghahanda kung paano tayo makikipagbuno, makikipaglaban sa espiritual na kalagayan. At inihahayag sa atin mula Linggo, Martes, Miyerkules hanggang Biyernes ay karagdagang pag-aaral, ipinapahayag sa atin ng atin pong leksyon kung paano maging handa ang mga anak ng Diyos sa ganitong klaseng labanan pang-espiritual. At alam po natin, ang payo ni San Pablo, kailangan tayo ay magdamit ng katuwiran, balute ng katuwiran ng ating Panginoon. Dito po sa araw ng Huwebes ay ang pakikipagbuno laban sa masamang kapangyarihan. Ito yung pakikipagtagpo, pakikipagtalo, pakikipaglaban sa espiritual na kalagayan. Alam po natin na isinuot na natin ang balute ng katuwiran, mga shield, yan, mga taming ba, mga panangga kung paano natin labanan ang kaaway ng Diyos sa ganitong klaseng labanan. Bad versus good. Ang sabi po rito, the first weapon to fight the enemy of God. Ang sabi po rito sa ating leksyon, kapatid, prayer. Mayroon palang mga weapon, mayroon palang sandata na ating gagamitin. Sa labanan na pang-physical, ang pinakamalakas na sandata na gagamitin kung ikaw ay sundalo, siyempre yung pinakamalakas na barel para ikaw ay manalo sa labanan. Ang pinakamalakas na sandata para tayo ay makikipagbuno, makikipaglaban sa masasamang elemento ng sanglibutan, walang iba kundi sa kaaway ng Diyos na kaaway din natin, at tayo ay ginamit dito, mga kapatid, upang labanan natin ang kaaway ng Diyos. Ipinakita sa atin na ang unang sandata na ating gagamitin, na ito ang sandata na ginamit ng ating mga ah, anghel na nakipagbuno doon sa langit, ganon din ang ating Panginoong Hesus, ang kanyang ginamit, kaya sila nagtagumpay ay ang panalangin, mayroon silang komunikasyon sa kanilang Diyos. O di napakaganda, binigyan tayo ng idea. Kaya kung tayo pala ay makikipagbuno sa espiritual na kalagayan, tayo ay dapat manalangin. Kaya sinabi ni San Pablo, manalangin kayong walang patid. Pray without ceasing. Walang patid ang ating panalangin kasi kung hihinto tayo, kapatid, sa panalangin at pakikipag-usap natin sa ating tagapagligtas, papasok dyan, mag-i-intercept dyan ngayon ang kaaway ng Diyos. At bibigyan kanya ng paraan at bibigyan din natin ng puwang ang kaaway na papasok sa lugar na kung saan siya ay makakapasok dito sa labanang ito. E napakahigpit, mga kapatid. Pangalawa, ang pangalawa pong sinabi rito na sandata para tayo ay makikipagbuno sa kapangyarihan ng kadiliman, ito yung pananampalataya. The second weapon to fight the enemy of God, faith. Ano yung first? Prayer. Second, faith. Paano ka magtatagumpay, kapatid, kung wala kang pananampalataya? Alalahanin natin ang nangyari kay David. Oo, nakikipaglaban siya. Pero kung wala siyang pananampalataya na siya magtatagumpay, hindi siya magtatagumpay. Kaya yun pala ang mga sikrito. Kaya ang ating Panginoong Hesus at ang kanyang mga alagad ay nagtagumpay sa iba't ibang labanan na espiritual sa kanilang panahon kasi taglay nila ang ganitong klaseng sandata sa kanilang buhay. Ang ganda ng pagkasalaysay ng lesson natin. Mula Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules at Huwebes ay napakagandang talakayan. Bakit? Hinahanda tayo ng ating leksyon kung paano tayo haharap doon sa pakikipaglabang espiritual. Napakahirap kalabanin, kapatid, ang espiritual, lalo't higit kung mahina ang ating komunikasyon sa ating Panginoon. Oo, nanalangin tayo araw-araw. Oo, nakipag, ah, nakipagbuno tayo araw-araw sa ating buhay. Pero wag po nating kalimutan na ang ating pakikipaglaban at pakikipagbuno sa sanglibutang ito, nariyan tayo sa ating hanap buhay, nariyan din tayo sa ating espiritual na kalagayan. Kaya ang ganda ng binitawan dito sa atin ni Mark Finley.
Sabi niya, kung gusto ninyong magtagumpay, gamitin ninyo unang-una ang sandata na sinabi ng banal na kasulatan. Tandaan natin, first weapon, prayer. Second weapon, faith. And third, kapatid, salvation. Ang fourth niyan, kapatid, champion. Basta't gamit mo ang ganyang klaseng sandata sa buhay mo at sa buhay ko, champion tayo. Ipinakita na ni San Pablo yan. Kaya sabi niya, natapos ko na ang aking gawain, natapos ko na ang aking pakikipaglaban, natapos ko na ang aking takbuhin, naroon na ako sa tagumpay ng aking tinatahak. Ano ang sekreto ni San Pablo, kapatid? Ito pa din ang kanyang ginawa. So ang lundo ng ating lesson ngayong hapon, mula Sabado ng hapon, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, kapatid, ang ending ng lesson natin, tandaan natin mabuti. Sayang yung ating pakikipaglaban, pakikipagbuno, pakikipaglaro sa sanglibutang ito kung hindi tayo magtatagumpay. Kaya sabi rito ni San Pablo, dapat isigaw natin, we are the champion of the Lord. Tayo ay nagtatagumpay, tayo ay naging matagumpay sa piling ng ating Panginoon. Kaya yung memory verse natin doon sa Ephesians six, ten and eleven, ang lundo niyaon, kapatid, nandito sa Huwebes. Para tayo ay magtagumpay sa mga kampon ng kaaway, isuot natin ang baluti ng ating Panginoon. At sa pagsuot natin ng baluti ng Panginoon para tayo ay magtagumpay, huwag nating kalimutan, gamitin natin ang mga sandata na iniwan at binigay sa atin ng ating Panginoon. Unang mga sikrito, pangalawang sikrito, kapatid, at pangatlong sikrito sa buhay ng ating Panginoong Hesus. Kaya siya ay nagtagumpay sa labanang espiritual dahil gamit-gamit niya ang baluti ng kanyang Ama na nasa langit. At hindi niya kinalimutan. Sa Bisaya pa, wala niya kalimti ang mga hinagibyan nga gihatag kaniya sa Dios aron siya mahimong matinug-anon og madaugon sa iyang pakikipaglaban. O di ba napakaganda?
Kaya tayo nagtatagumpay sa lahat ng ating ginagawa kasi nariyan ang Panginoon. Kaya tayo nagtatagumpay sa lahat ng pagsubok na ating nararanasan dahil nariyan ang Panginoon. Ang pinakamaganda lang, kapatid, kung makaranas man ang mga anak ng Diyos ng mga medyo masakit na karanasan sa buhay, hindi natin gaanong mararamdaman ang sakit kasi nariyan ang Panginoon. Yun pala ang mga sikreto ng lahat ng iyan. So ang atin pong lesson, pakikipagbuno laban sa mga kampo ng kadiliman. Huwag natin kalimutan ang apat na bagay na ibinigay at hinabilin sa atin ng ating tagapagligtas. Ganyan din ang sekreto ng kanyang mga alagad. Lalo tigit ang sekreto ni San Pablo, kaya siya nagtagumpay sa kanyang mga ginagawa laban sa espiritual na kalagayan dahil minsan hindi niya iniwan ang kanyang Panginoon. So sa hapong ito, mga kapatid, dito po sa aming mga kaibigan, mga kapatiran na patuloy na nakikiisa, nanonood sa atin po mula Australia hanggang Saudi, hanggang saan man sila naroon sa mundong ito, Luzon, Visayas at Mindanao, na sila po ay nakatuon sa atin. Pwede silang mag-comment, pwede silang magdagdag sa kanilang karunungan at kaalaman na binigay ng Diyos dito sa pagrerepaso ng atin pong leksyon, sapagkat ito ang tanging paraan para tayo ay magtagumpay sa larangan ng pagsubok at labanan ng atin pong buhay. Ito ang ating dalangin sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen.